Magandang araw po sa inyong lahat. Sasakay na naman tayo ng eroplano. Ayos to. Alaka, excited ako. Pero bago tayo sasakay ng eroplano, ay dadaan muna tayo sa pinakamalaking mall. Ang pinakamalaking mall dito sa Bohol. Siyempre, walang iba kundi ang Island City Mall. Talaga. Grabe ang gwapo ko pala. Lalo na pag nag-iisa lang ako. <laughs> Gaging puta. Kaya ako dumaan dito sa mall kasi kakain ako. Nagugutom kasi ako. Ano kayang masarap kainin ngayon? Oy, nagchat na pala yung mga kasama ko. Nandito na sila. Grabe naman ang mga ngiti nila. Abay, para bang kinikiliti. Agi. <laughs> Sabi nila, sa labas na raw kami kakain. May masarap daw na kainan doon. Mayroong fried chicken. Okay din yun. Matagal ako hindi nakakain ng fried chicken. Kaya ito, naglakad na kami papunta doon sa terminal. Ito pala yung kasama ko, si Arnold at saka si Mark. Sabi niya, shout out daw. Sabi niya, ayos to, nasa vlog na ako. Makikita na daw niya ang mukha niya sa Facebook at saka YouTube.
Alaka.
Ang isang kasama ko naman si Arnold.
Shout
out daw sa pamilya niya. Kaya kami pumunta dito. Si parating na daw yung kasamahan namin. Ngayong araw pala, ililipad kami papuntang Manila. Dahil meron kaming skill test doon. Nag-aaral kasi kami ng Korean language. At dahil nakapasa kami, kaya proceed kami sa second round. Yun yung skill test namin. Congrats pala sa aming lahat. At ito, dumating na rin yung mga kasamahan namin. Grabe yung mga nilalang to, ang tatangkad nila. Pang basketball player talaga yung barog nila. Barog ay height pala.
Ayusin mo, gago.
Itong nakaputi ay si Alexios. Ito namang isang matangkad na to Grabe ang tataas nila.
ay si Joshua.
At itong nakaitim naman na parang anak ni Cesar Montano ay si Alexio.
Shout out sa kanilang tatlo.
Sa wakas, nandito na kami. Abay, mabubusog na naman ako.
Ayos to.
Ang pangalan pala ng restaurant na to ay Kusineras Fried Chicken. Dahil sa gutom na gutom na kami, abay, order na agad. Ito, chibugan na. Yung dalawang kasama ko ay halatang gutom na gutom na. At dahil nabusog na, syempre sasakay na ng bus papuntang Panglao. Hala ka, excited ako makasakay uli ng eroplano. Pangalawang beses ko ngayon. Sana magsunod-sunod na ito. Shout out pala ako sa babae na sa likod ko. Parang siya na ang para sa buhay ko.
Uy, tumigil ka dyan.
Ay, may asawa na pala ako. Ito pala ang sitwasyon namin dito sa bus. Ang daming pasahero. Kaya ang guot-guot dito. Eh, masikip pala. Ang katabi ko pala sa upuan ay si Arnold. Parang tulala si Arnold. Ano kaya ang iniisip niya? Kakausapin ko sana kaso baka magalit. Focus na lang ako sa sarili ko. After ng ilang minuto sa pagbiyahe namin, sa wakas dumating na kami dito sa Panglao Airport. Salamat, Papa G, sa safe travel namin. At dahil dumating na kami dito, syempre dapat i-ready na namin ang aming ticket. Kasi sa pagpasok, kailangan ito. At nang makapasok na kami,
mga ex-core. Sa ngalan ba? Sa ngalan ba? Ha? Sa ngalan mo? Alex. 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 Wala, Eromea.
Ha? Joshua. Joshua. Kere. Mark. Kere.
So yon ang aking mga kasama. Hanggang dito na lang yung video ko kasi sasakay na kami ng eroplano. Maraming maraming salamat sa mga taong nagsuporta sa aking pagbablog. Sa mga hindi pa naka-follow dyan, abay, mag-follow na kayo para mapanood nyo yung mga video ko. Bye-bye! Maraming salamat. Abangan nyo pala ang part 2 ng video na ito. Bye-bye!